Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril onse, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay naghahain ng isang natatanging pagkakataon para sa iyo upang tuklasin ang balanse sa pagitan ng pagiging bigla-bigla at ng masusing pagninilay. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging mapangahas, ang matinding pagnanais na sumubok ng bago, at ang di mapigilang hilig na sumulong agad sa isang direksyon, kahit hindi mo pa lubos na nakikita ang kabuuan ng landas. Gayunman, ngayong araw, hinihikayat ka ng enerhiyang nakapaligid na sandaling huminto at pag-isipan muna ang susunod mong mga hakbang. Ang galaw ng universo ay tila dahan-dahang inaanyayahan kang i-channel ang iyong masiglang enerhiya patungo sa mas malalim na pag-isip, sa halip na agad itong isabog sa mga gawain na panandalian lamang ang kasiyahan. Sa ganitong klaseng pananahimik at pagninilay, makikita mo ang kagandahan sa likod ng tahimik na paglago, yung klase ng kaalaman na dumarating hindi dahil sa dami ng karanasan, kundi sa lalim ng pagkaunawa sa sarili. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, napakahalaga na matutunan mong isantabi ang labis na pagkapit sa sariling pananaw. Hindi dahil ikaw ay mali, kundi dahil sa pagbubukas ng isipan sa posibilidad na may ibang paraan, ibang perspektibo, at ibang kaalaman na maaari ring makatulong sa iyong pag-unlad. Kapag naipamalas mo ang kababaang loob na ito, mas lalawak ang iyong kaalaman at mas lalalim ang iyong koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagiging bukas sa pananaw ng iba ay isang anyo ng karunungan, ito ang nagsisilbing tulay sa pagkakaunawaan, sa pagpapatawad, at sa pagtanggap. Huwag mong ipagkait sa iyong sarili ang biyayang dulot ng pakikinig. Sa katahimikan ng iyong puso, makikita mo na ang tunay na lakas ay hindi laging matatagpuan sa pagiging una, kundi sa kakayahang maging mapagpakumbaba. Ngayong araw, ang pagkakaroon ng maayos at balanse na ugnayan ay nagiging sentro ng iyong pakikisalamuha. Sa panahong ito, ang mga relasyong nagbibigay sa iyo ng kagalakan, kapayapaan, at pag-unawa ay higit mong mapapansin at pahahalagahan. Maaaring may mga koneksyon na matagal mo nang nais buhayin, ngunit tila hindi mo pa nabibigyan ng sapat na atensyon. Ngayon ang panahon upang muling sindihan ang apoy ng mga ugnayang iyon.
Ang mga simpleng mensahe ng pangungumusta, ang taos-pusong paghingi ng tawad, o ang pagbabahagi ng alaala ay maaaring maging daan upang muling mapatatag ang pundasyon ng samahan. Ang mga relasyong pinatibay ng katapatan at pag-unawa ay magsisilbing haligi sa iyong emosyonal na katatagan. Sa mas malalim na antas, ang araw na ito ay nagbibigay ng paanyaya para sa banayad ngunit makapangyarihang introspeksyon. Hinihikayat kang huminto, huminga, at damhin ang katahimikan sa pagitan ng bawat hakbang. Sa paglalim ng iyong damdamin, magsimulang itanong sa iyong sarili, ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin? Ano ang pinagmumulan ng aking pagkalito o pagod? Sa mga kasagutang iyon, unti-unti mong matutuklasan ang landas patungo sa tunay na kapayapaan. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon, ito ay isang aktibong proseso ng pagkilala at pagtanggap. Ito ang sandali kung kailan pinapakinggan mo ang iyong puso, hindi upang itama ang lahat agad-agad, kundi upang maintindihan kung ano ang tunay mong kailangan. Huwag kang matakot harapin ang sarili mong mga iniisip kahit pa magulo ito. Ang pagharap sa sarili, sa lahat ng kahinaan at kalakasan nito, ay isang uri ng tapang na hindi kayang pantayan ng anumang tagumpay sa labas. Makabubuti rin kung ikaw ay sadyang maglalaan ng oras upang muling kumonekta sa mga mahal mo sa buhay. Maaaring sa dami ng nangyayari sa iyong araw-araw, may mga taong unti-unti mong nailalayo, hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal kundi sa pagiging abala. Ngayon ay panahon upang abutin muli sila, kahit sa simpleng paraan. Ang iyong likas na kuryosidad ay magsisilbing spark ng mga makahulugang pag-uusap, mga talakayang hindi lamang basta palitan ng salita, kundi pagbubukas ng damdamin at puso. Dito mo mararamdaman ang lalim ng koneksyon, ang kapangyarihan ng pakikinig, at ang kagandahan ng pakikiramay. Sa pagbubukas mo ng pinto sa ganitong mga karanasan, matutuklasan mong hindi ka kailanman naging mag-isa. May mga tao sa paligid mo na patuloy na nariyan, naghihintay lamang ng sandaling mapansin mo sila muli. Sa aspeto ng kabuang kalusugan, pisikal man o emosyonal, napakahalaga ngayon na bigyang pansin ang mga maliliit na senyales na ibinibigay ng iyong katawan at damdamin. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagod, hindi ito kahinaan kundi paalala na kailangan mong magpahinga. Ang tunay na produktibidad ay hindi nasusukat sa dami ng natapos, kundi sa kalidad ng pagkilos habang ikaw ay nasa mabuting kalagayan. Alagaan mo ang iyong sarili tulad ng pag-aalaga mo sa iba. Kumain ka ng tama, uminom ng maraming tubig, at bigyan mo ang iyong sarili ng pahinga mula sa mga nakakapagod na gawain.
Minsan, ang pagtulog ng mahimbing o ang simpleng paglalakad sa labas ay higit na makapangyarihan kaysa sa ilang oras ng walang tigil na trabaho. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay asul, kulay ng kapanatagan, karunungan, at emosyonal na katatagan. Kapag isinuot mo ang kulay na ito o napalilibutan ka nito, mas madali mong mararamdaman ang balanse sa iyong kalooban. Ang mga maswerteng numero mo ay lima, siyam, at labing-anim. Isulat mo ang mga numerong ito sa isang maliit na papel at itago sa iyong wallet bilang paalala ng mga biyayang patuloy na dumarating sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagbabalik-tanaw at pagsusulat sa iyong journal. Maglaan ka ng ilang minuto upang isulat kung ano ang nagpapasalamat ka, ano ang natutunan mo sa mga nakaraang araw, at ano ang nais mong marating. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ka ng malinaw na ugnayan sa iyong damdamin at layunin sa buhay. Bilang pangwakas, tanggapin mo na ang araw na ito ay isang regalo, hindi dahil sa dami ng nagawa mo kundi sa lalim ng pagkaunawang hatid nito. Ang buhay ay hindi palaging kailangang mabilis. Sa mga panahong tulad nito, natututunan mong pahalagahan ang mga banayad na hakbang, ang mga maliliit na tagpo, at ang mga damdaming tahimik ngunit makapangyarihan. Sa bawat paghinga, sa bawat pagpikit ng mata, sa bawat pagngiti, doon nagsisimula ang tunay na kaginhawaan. Patuloy mong sundan ang liwanag ng iyong puso, kahit gaano ito kahina. Dahil kahit ang pinakamahinang ilaw ay may kakayahang pawiin ang kadiliman. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang lutasin agad ang lahat ng bagay. Ang kailangan mo lamang ay maging totoo sa sarili mo, maging totoo sa iyong mga damdamin, sa iyong mga pangarap, at sa iyong hangarin. Magtiwala ka sa proseso, magtiwala ka sa sarili mong kakayahan, at higit sa lahat, magtiwala ka sa pagmamahal ng mga tao sa paligid mo. Ang mundo ay mas magaan kapag pinili mong yakapin ang sarili mo ng buo, walang pag-aalinlangan, at may buong pananampalataya sa iyong kakayahang magpatuloy. Sa araw na ito, tanggapin mo ang katahimikan, yakapin mo ang kapayapaan, at hayaan mong ang iyong sariling liwanag ang magsilbing patnubay mo sa mga susunod na araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.